Wala. Ah, may bag ka? Wow, galing ah. May bag pala si Yami.
Ikit lang ate ha. Yung kamay mo dito. Yan. Ikit lang ha.
Huwag kang lalabas ha, may nangunguto ng bata ngayon. Ako, ang daming nag-aano sa lagi. O Yami ha.
Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat.
Lalabas ha.
Tinatawag ko ang nagpapasakit sa taong ito upang makausap ko sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng taong ito sa pangalan ng Diyos Ama, sa Torah Arepo Teneto Pererotas. Diyos ng mga Diyos, Diyos ng punong pinagmulan ng mga Diyos, Diyos ng kataas-taasan ng mga Diyos, Hari ng mga Diyos, Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat.
Ay, ano binili mo?
Pasok sa katawan ng taong ito sa pangalan ng Diyos Ama, Egsak, Egmak, Egotsum.
Ano binili mo? Ha? Oh, talaga magbubukod ka ba? Magbubukod ka. Ay, talaga talaga ikaw.
Wala pa pagkain. Gutom na ako.
Eh, ba't hindi ka bumili ng bigas kasi?
Kalimutan ko eh.
Lima, wala. Hindi ka na. Ano?
Nene, tayo dyan ah.
Bakit mo kinulam itong taon to? Bakit mo kinulam?
Ako.
Bakit mo kinulam itong taon to? Anong dahilan?
Hindi kita bibigyan ng pera.
Hindi ka magsasalita, papahirapan ka sa katawan yan. Puh!
Bernard.
Ha?
Hindi na kita bibigyan ng pera.
Ano? Tatanggalin mo to o hindi? Tatanggalin mo to o hindi? Papahirapan kita sa katawan yan. Ano? Hindi mo tatanggalin? Ha? Hindi mo tatanggalin? Tatanggalin mo o pahihirapan kita? Ha? Tatanggalin mo o pahihirapan kita? Ha? Ano? Hindi mo tatanggalin? Pahihirapan kita sa katawan yan. Ano? Puh! Ano? Sige, pahihirapan ka sa akin. Ha? Tatanggalin mo lahat ng mga nilagay mo rito, ha? Sa taon to, ha? Sige, tanggalin mo na sa hita niya. Tanggalin mo na sa hita niya. Tanggalin mo. Pahihirapan kita. Hindi kita pagbibigyan, pahihirapan kita. Sige, tanggalin mo na sa hita niya. Yung nilagay mo sa hita, tanggalin mo. Lahat yan. Ilan kayong gumagawa nito? Ilan kayong gumagawa nito? Ilan kayong gumagawa nito? Pahihirapan kita dyan. Ayaw mo sabihin, pahihirapan kita. Ilan kayong gumagawa nito? Ha? Ilan kayong gumagawa? Ayaw mo magsalita. Ano? Mahihirapan ka sa akin. Ha? Tatanggalin mo, hindi? Ano?
Tanggalin ko na po.
Ilan kayong gumagawa? Ilan kayong gumagawa nito? Ilan kayong gumagawa? Ayaw mo sabihin, pahihirapan kita dyan. Ilan kayong gumagawa nito? Ilan kayong gumagawa? Ilan kayong gumagawa? Ayaw magsalita. Pahihirapan ka sa akin. Ilan kayong gumagawa nito?
Hindi ko po alam.
Ilan kayong gumagawa? Ano to? Pinagawa mo lang? Pinagawa mo lang? Pinagawa mo lang? O sige, tanggalin mo lahat ng mga nilagay mo. Tanggalin mo. Alisin mo lahat yan. Alisin mo.
Ayan na.
Bilisan mo.
Oh, akin na yun. Binigay sa'yo.
Bilisan mo, tanggalin mo yan, ha?
Bilisan mo, dalawang kamay gamit, gamitin mo, pahihirapan kita dyan. Sige, alisin mo lahat. Sino nakaway?
Tawagin mo yun.
Yan.
Yan. Bilis, nangangalay ako. Eh, ikaw na dito. Kita mo di ako nagbibideo eh.
Ano? Tatanggalin mo, hindi?
Uwi na ako, Yana.
Ayusin mo yan.
Uwi na.
Bye-bye.
Sabado na lang.
Bilisan mo, bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan.
Bye.
Alisin mo lahat yan, ha?
Nakaraan ko pa sinasabi ko namin tindahan ko.
Umalis ka muna dyan, tatawagin ko kung may kasama ka. Diyos ama makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko yung nagkukulam na gumagawa nito upang makausap ko sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos.
Ano na kaya nanay tawag? Sinabi ko
Oo.
Pumasok ka sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos Ama. Exact, egmak, egaso. Hmm.
Kasi yung tutuloy daw.
Oh. Ano?
Bye, Nay.
Ano? Ikaw yung gumagawa. Ikaw yung gumagawa. Ikaw yung gumagawa. Ha? Ikaw yung gumagawa. Ha? Ikaw yung gumagawa.
Sabi ko, ako nga, hindi ako.
Ba't tayo magsalita? Ha? Magkakilala kayo nito?
Kasi naman sabi ko, pamilya mo lang yung mga
Tatanggalin mo sa katawan niya yan, ha?
Sabi, magkano na ba?
Bilisan mo, tanggalin mo lahat. Lahat ng mga nilagay mo, tanggalin mo. Tapon mo.
Naman nga ako, nakailang tindahan.
Yung buong katawan nito, sinusugat mo, ha?
Ano mag-swerte pera.
Tanggalin mo lahat.
Magpinakita ko ng face shield.
Bilisan mo. Pati yung nasa braso niya, nilagay niyo rin yan.
Ha?
Nanay!
Pinagkakalmot niyo yan? Pinagkakalmot niyo siya.
Ay, pinagupitan ng maayos. Maayos ang mukha.
Pinagkakalmot niyo. Pinagkakalmot niyo. Ha? Pinagkakalmot niyo. Tanggalin niyo.
Uy, ano, nangingi ka na naman?
Tanggalin niyo lahat yan. Mahihirapan kita dyan, tingnan mo.
Ayos kayo talagang dalawa.
Bilisan mo, tanggalin mo lahat yan. Wala kang ititira dyan ha, sa katawan niyan ha.
Ay, ano nabasa mo? Ay, si nanay papagamot.
Gagaling na to.
Tanga ka.
Sagot! Gagaling na to, hindi? Gagaling na to, hindi? Gagaling na!
O, di ba, Nay? Sabi sa'yo eh.
Gagaling na! O, bilisan mo! Tanggalin mo lahat yan. Itapon mo sa malayo, tapon mo sa malayo. Tapon mo. Alisin mo lahat. Nahihirapan ka sa akin.
Buong katawan pa talaga ang dinali nila.
Bilisan mo!
Ay, Kel! Demanding ka?
Alisin mo lahat yan. Wala kang ititira dyan, ha. Alisin mo na buong katawan niya lahat ng mga nilagay mo. Mahihirapan kita dyan. Salbahe ka.
Ilang buwan na siya ganyan? Ilang buwan na siya ganyan?
Mag-iisang buwan na.
Hmm.
Matagal na po ba yung sakit niya?
Hindi. Kumbaga, ano pa lang yan eh. Hindi, bago pa lang yan. Pero kung ano ba yung ginawa sa kanya.
Ay, gano'n. Pinatagal pa pala namin.
Pero kung dinala mo dito yan, hindi dapat siya nagkaroon sa ganyan. Bilisan mo, tanggalin mo!
Yan, kiss muna, dali.
Wala kang ititira dyan, itatapon mo lahat yan. Makakapaglakad na maayos to, ha?
Asan na yung pera mo?
Pinahirapan nyo tong taon to.
Binigay ko sa'yo yung pera sampu ah. Dali yan.
Bilisan mo!
Bye-bye.
Alisin mo lahat yan.
Dami pala nilagay nila yan.
Hmm. Tatanggalin nga nila yan.
Grabe naman mga tao na yun. Ba't ganyan ang gamit nila sa tao?
Yung nasa ulo, tanggalin mo yung nasa ulo.
Te.
Yung nasa ulo niyan, tanggalin mo lahat. Alisin mo lahat yan.
Te.
Nag-video ka, huwag kang magsalita. Bilisan mo! Wala kang ititira dyan, ha? Lahat ng mga nilagay mo dyan, aalisin mo yan, tatanggalin mo yan. Lilisanin mo katawan nito, ha? Mahihirapan kita dyan. Bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo. Bilisan mo. Tapon mo lahat sa malayo. Alisin mo lahat yan.
Talaga yung yung
Abo, binigyan binigyan na yan!
galaw.
Meron pa nga doon sa Nine lang yun, nine lang.
Sige, tanggalin mo lahat.
Nine lang. Ako sa ano ko. Ano yun eh? Fourteen eh.
Ako natutuwa sa inyo.
Wala kang ititira dyan, ha? Tatanggalin mo lahat yan, ha? Bilisan mo. Sige, tanggal lahat. Tapon lahat. Tapon. Marami pa, wala na. Marami pa. Marami pa. Marami pa. Ano? Marami pa, wala na. O, bilisan mo. Huwag kang magtitira dyan, ha? Kanina yung pinag-uusapan namin, narinig mo. Ha? Kinakabahan ka kanina. Sagot! Kinakabahan ka kanina. Ha? Naririnig mo yung mga sinasabi ko kanina? Naririnig mo? Naririnig mo? Ha? Sige, tanggalin mo lahat yan. Bilisan mo. Wala kang ititira dyan, ha? Bahay itong mga tao nito.
Kaya nga, ba't kaya ginaganyan ginagawa nila yan, no?
Gagaling na yan, ha? Sagot! Ayaw mo sumagot. Gagaling na to, ha? Sige, tanggal. Lahat, alisin mo. Wala kang titira dyan. Sige, tanggalin mo lahat. Sa buong katawan, tanggalin mo lahat. Wala kang titira. Tanggalin mo lahat yan.
Yan, pangalawa yun eh.
Eh. Hindi.
Yung una sa asawa ko yung nag-ano. Ay yung ng probinsya, doon siya nag-ano. Ngayon, ito na naman.
Hindi na rin manggagamot ko. Hindi ka rin gagaling. Bilisan mo, tanggalin.
Kaya may mga ga ga
Hindi, ang ang ano lang yan. Kami, bayad muna namin, gagawin muna namin. Mamaya parating yan. Ano? Gagaling na to. Wala na, meron pa. Tinanggal mo na. Ito, pag ito binalikan mo, pahihirapan kita. Tandaan mo yan, ha? Gagaling na to. Ha? Pag ito, hindi gumaling, tapos ka sa akin, tatawagin ulit kita, ha? Tandaan mo yan, ha? Layas! Sige natin. Okay na, wala na. Gumawa na paramdam mo. Oh. Sige, tumayo ka. Nakakapaglakad ka na na maayos. Wala na.